Hello mga kasari, mga sisi ko, magandang hapon sa inyong lahat. Kumusta? Kumusta ang benta ng ating sari-sari store? Dito sa amin ngayon, pag ganitong oras, lahat naman siguro 2 p.m. na, wala talagang katao-tao. Kaya pwede tayong maglinis, mag-arrange, yan, mag-display. Ako ngayon ay magba-vlog. <laughs> Okay, so mga sisi, for today's vlog ay mag-update tayo kung ano yung mga kaganapan dito sa aming sari-sari store at kaganapan sa buhay-buhay ni Ate Rose ninyo. Okay, so disclaimer lang, meron akong isi-share sa inyo. This is not to brag, but to inspire. Nakaka-inspire ba? <laughs> Ito lang naman yung simpleng nakakasaya kay Ate Rose ninyo. At nakaka-excited tuwing araw-araw kapag iniisip ko na may paparating akong, ayan, parcel na naman, nabudol na naman si Ate Rose ninyo. Okay, so mga sisi, pagbigyan nyo naman ako, no? Di ba 21 years na kami. Buong taon, 20 years ng pagsiservisyo ko sa pamilya ko dito sa tindahan. So ngayon, gusto ko na naman napasayahin ang sarili ko. Tumatanda na si Ate Rose <laughs> ninyo, mga sisi. Mag-50 na ako. Ngayong October, mag-go-golden birthday na ako. <laughs> Punta kayo sa birthday ko, kayo lahat invited. Okay, so share ko sa inyo yung birthday celebration ko, pero hindi ako maghanda talaga. Meron lang akong puntahan na lugar. Okay, so keep on watching na lang. Abangan nyo sa awa ng Panginoon. Ayan, ipag-pray natin na healthy tayo palagi. Okay, so ayan, hindi ako nakaupo, nakatayo lang ako. Meron akong parcel nga galing sa saan ba to? <laughs> GNT. Pero hindi lang to yung ano ko sa inyo ha. Mamaya ay punta tayo sa likod. Siyempre, as usual, meron akong ipapakita sa inyo na naman doon sa likuran. So, ito ay galing sa GNT. Tapos, may nakalagay Rose Dave. Ayan. So, ito mga sisi ay damit ko na naman. <laughs> Damit ko na naman na panglakad. Ito ay galing sa Cheren! Na-open ko na kasi sobrang excited ko. Pero sabi ko, i-share ko sa inyo. Alam ko naman, mga kababaihan, gustong mag-shopping talaga pag meron lang talaga, no? Sarap mag-shopping kung may budget lang talaga. Ayan, nakalagay pa siya sa bag. So, ito ay Camiseta brand. Ayan, ang Camiseta brand dito sa lugar namin, sa GenSan, ay parang nag-close na yata. Correction me kung nagkamali ako, nag-close or lumipat.
Okay, so ayan mga sisi, nakita ko sa Facebook. Ayan, kasi si Ate Rose ay mahilig daw mag-scroll scroll sa Facebook. Nakita kong nag-live talaga, as in, nag-live ang Kamiseta and Plain and Prints. Tama ba ko? Plain and Prints, tapos Kamiseta. Okay, so tingin-tingin muna ako, tingin-tingin hanggang sa may nagustuhan ako. Ayan, nagmamay na naman si Ate Rose. <laughs> Bakit? Ayan. And first natin na i-open, ito ay t-shirt. T-shirt lang naman itong mga sisi ko para pag ako'y mag-grocery, meron akong, kasi karamihan sa mga damit ko ay dress halos. So, ayan. Bumili ako ng t-shirt para meron akong partner sa aking mga pantalon. So, ito ay medium size. Medium talaga ako mga sisi ko. Ayan. Tcharan! O, ganito lang. Simple lang. Parang pink siya na parang light na pagka-pink. Medium size. Ayan. Ganyan lang siya. Tapos, ang price nito is 799. Kita ba? Parang magpiso na lang. Mag 800 na siya. Okay. So, next item. Bago tayo mag-proceed sa <laughs> ating topic talaga ngayon. Dalawa yung kinuha kong t-shirt. Isa ay maroon. Ayan, maroon na naman. Ayan. Same ang price mga sisi ko. T-shirt pa rin siya. Pero maganda yung tela. Makapal pero malambot. So same pa rin siya. 800. 799. And last is, magpapakita lang ng pinamili ang tagal-tagal pa. <laughs> Dami pang chit-chat-chat. Ayan. Last ay blouse. Ayan. Medium pa rin to. Ganun. Ganun. Pag mag-ano lang. Ayan. Pasyal-pasyal. Tapos short. Ayan. Short yung i-partner ko nito. Yung short na black. Ganun. Ito ay 999. So, parang 1,000 na rin siya. Ayan. So, ito lang yung simpleng kasiyahan ni Ate Rose ninyo. Minsan, bumibili din ako ng bag pag may sobra sa pera, <laughs> sobra sa ipon. Bumili ako ng bag, tapos mga sandal. Yan lang yung mga ano ko talaga. Wala naman akong ibang pinagkakaabalahan. Pag meron lang naman, pag makaipon. Pero kung walang budget, sorry na lang. <laughs> Okay, yan lang mga sisi yung napamili ko ngayon. So, kapag meron na naman akong mabili <laughs> sa susunod, i-share ko sa inyo. Okay, so yung vlog natin kahapon ay nag-unbox tayo ng item from Growsari worth 10,000. So, kani-kanina lang, meron na namang dumating na item worth 6,000 pesos. So, di ba kahit na matumal, sabi ko sa inyo, may benta pa rin sa araw-araw. Tapos yung benta natin sa araw-araw, yun na rin yung ipangbili natin. May ipon yan, yun na rin yung ipangbili natin ng mga Grocery. Ayan, dito sa tindahan natin. Kaya hayaan lang natin na matumal. Basta't ang mahalaga ay meron tayong benta sa araw-araw. Si Kuya Dave pala umalis para bumili ng itlog kasi yung itlog namin ay dalawang tray na lang. So ngayon, bumili siya ng 20 trays ng itlog. So mamaya, darating si Kuya Dave, isi-share ko sa inyo yung mga itlog na napamili niya. Tapos, ito yung mga item from grocery. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, limang box lang siya. Tapos meron tayo ditong sito na maliit. Tapos ano to? Ayan, open natin yan mga sisi para makita natin kung ano yung laman. Okay mga sis, binuksan ko na yung mga item. Ito ay nagkakahalaga ng mahigit 6,000 pesos. So, katatapos lang ni Kuya Dave mag-display ng mga item kahapon. So, ito na naman yung i-display niya ngayon. Sabi ko sa kanya, huwag kang magreklamo. Mabuti nga tayo, meron tayong mga stock, display na lang ang gagawin natin. O, di ba? Yung iba nga, ano ngayon, nalulungkot kasi nga wala silang pangbili ng mga grocery item. Sabi ko kay Kuya Dave, so wag na lang siyang magreklamo. So, ito ay mga candy. Kumuha ko ng mga candy sa grocery. Yan, Frutos, mga candies, candies. Ayan. Tapos ito ay isang box ng pansit canton. Pero hindi ito ganito ang flavor lahat. May sa ilalim mga sisi. Tag 36 lang yung kinuha ko. Tapos may spicy labuyo. Tapos merong chili mansi sa ilalim. Tapos ito, syempre, ang bumibidang chichirya talaga. Hindi talaga tumawala sa mga order natin. Mga Piattos, Nova. So ito yung super mabenta dito sa tindahan. Ayan, mga chichirya. So same lang din. Huwag na nating halungkatin yan lahat. Tapos ito yung non-food. Ayan, o, kumuha ko ng face tissue. Yan, ito yung hinahanap ng mga dalaga dito sa atin. Yan, tissue. Yan, baon nila, lagay sa bag. Sabon. Okay, meron tayo ditong Kopiko Blanca. Tapos Nescafe stick mga sisi ko. Sa ilalim, dito na lang natin halongkatin lahat. <laughs> Ayan, Chuckie. Ito pala labas natin para may display ngayon. Wala na doon sa loob ng ref. Ayan, Chuckie na maliit. 16 ang benta ko niyan. Tapos dito, meron tayong Gatorade. And, ano yan, Cobra na naka-plastic. Cobra talaga, no? Cobra, katakot naman. Tapos, tuyo. Ang tuyo nila ngayon ay ito lang muna per piece. Naubusan sila nung may free. So, ito lang muna yung kinuha natin. Tapos, ito pa sa ilalim. Ano pa yung meron dito sa ilalim? Mga Wata Tops. Ayan. Tapos, fresh milk na Bear Brand. Tapos, meron tayong Eden cheese. Okay. So, for today's vlog, ito lang muna mga sisi ko. Update, update lang kung ano yung mga kaganapan, ano yung mga napamili natin dito sa ating sari-sari store. So, may mga stock pa tayo dyan na mga noodles, alak, tapos sito na maliit. Okay, mga sisi ko, thanks for watching. See you next vlog. Love you all. Bye for now. Bye!